So for today's video nga, no, naglayas ang ating Disney Princess. So lumabas nga siya, dala niya ang kanyang uh, jacket at ang kanyang munting bag. So nakita ko nga ang ating Disney Princess. So sinundan ko nga kung saan siya papunta. Sabi ko, ano naman dala ng bag mo? Ano laman ng bag mo, day? So nakita ko nga may gatas naman siya, two pairs of clothes, and mga wipes na kailangan niya kapag dumumi daw siya. So kompleto naman. Sabi ko, you can survive for an hour. <laughs> Char. So yun na nga guys, nagiya kasi siya lumabas guys, no? Dala-dala niya pa talaga yung kanyang bag. Akala niya na mapupunta siya ng school. Sabi ko, hindi ka pa din ngayon magpasok na. Huwag ka masyadong excited. Tanghali ka nga gumising. Eh. Sabi ko, practicein mo muna ang pagbangon ng maaga bago ka mag, <laughs> mag-pretend-pretend na. So sa aming nga paglalakad, oh, iba-iba na naman ang ngiti ng ating Disney Princess. Kasi nakita niya na naman yung favorite niyang neighbor, no? So ito nga si Manong na lagi naglalakad nga. Madalas nga namin nakikita ito si Manong sa paglalakad namin, no? At lagi niya nga itong binubuli ang aking anak, Char. So lagi niya nga binabati ang aking anak. So tuwang-tuwa nga siya sa aking anak. So sinabihan niya nga ako na kinabukasan daw, ay alis daw siya, mag-out of town, papuntang Thailand, sana all. So sa aming paglalakad nga, eh nakita din namin ang kanyang favorite na lola. Ayan o, kanyang kamarites, no? So inuwi na rin ng Sarah. <laughs> So hindi rin kami nagtagal guys, sobrang lamig kasi talaga. Tapos mahangin, ang bata kawawa naman. Pahapon na kasi yan guys. So naglakad din ang aking biyanan, no? So lumabas nga ito si Sarah kasi nainggit din, no? Kapag siya nakakakita ng mga tao sa labas, so gusto niya rin lumabas. Ano ba yan? Char. So yun na nga guys, um, and after nga, nga guys, hindi nga muna kami pumasok kay Sarah. Nag-stay muna kami dito sa labas. Hinayaan nga lang namin ang oma namin na pumasok muna sa loob. So I make it sure na nila ko naman ang gate. So para hindi makalabas ang ating Disney Princess. So yung aking bike nga, nakita ko nga natumba nga na nga. Kasi nga sobrang lakas guys ng hangin, ano? Sana all nadadala lahat ng hangin. <laughs> Char. So ayun nga guys, natumba nga yung aking bike. So hindi ko rin siya maitayo kasi matutumba ulit siya. Gusto ko sana ilagay siya sa storage, no? Kaso nga lang, puno yung storage ng mga gamit nila. Sabi ko kay Lynn, lahat na ng gamit nasa storage na. Ito kasi si Lynn, barawhada ba sa gamit ba? Yung burara ba? Eh. So ayun guys, no? So kinaumagahan nga nan guys ay uh, kinukwento ko dyan guys, no? Kasi it's nine thirteen na ng umaga guys. So ang Disney Princess natin ay tulog pa. So katirikan na nga ng araw yan, no guys? So ang ginawa ko, binuksan ko na nga lang ang ating kortina at saka pinto. Nag-ingay-ingay nga rin ako dyan. Para lang magising ang ating Disney Princess. Pero hindi talaga nagising ang ating Disney Princess. Nag-help pa ako ng, uh, kay Oma, nagisingin ang ating Disney Princess. Kasi kapag ako nagising dyan guys, siya paggalit, aba, no? Sana all, no? <laughs> So siya na nga tanghali gumising, siya paggalit, no? Sabi ko, skip mo na yung breakfast mo, Disney Princess. Talaga naman. So hindi ko alam bakit siya tanghali na naman. Although si Sarah kasi guys ay late na lagi yan nagigising, no? For this time naman, Maingay na ako, hindi pa rin siya nagigising. So sabi ko, anak, gumising ka na, tanghali na, paano na? Kasi magkakaroon siya guys ng ano, ng gymnastic next week. <laughs> Ano ba yan? Ang gymnastic niya alas nuwebe guys, so dapat eight thirty pa lang, tap, uh, gising na siya. So bago mag-night, nakakain na siya, diba? Ayan, nagtawag ako ng help kay Oma. So this is a princess life talaga ang ating Disney Princess, no? So yun nga guys, no? After niya nga kumain, no? Meron pa siya natirang diti niya talaga, tinira niya talaga para ngayon, no? Sabi paglalakad. So papunta kami ulit ng Jumbo guys para bumili nga ng uh, special cake para sa aking uh, kaibigan. Yes, pupunta tayo sa ating kaibigan, no? Malayo-layo yung bahay niya dito, mga thirty minutes by car. So back and forth ay one hour. So ihatid nga kami ng aking biyanan kasi nga Uh, lagi siya nawo-worried ba kapag magbibiyahe nga kami. Tsaka namamahalan siya sa mga transportation dito. So better daw mag-auto na lang kami. So mapaisip nga ako dyan. So mag-aaral na siguro ako mag-auto talaga. It's a time. It's a right time, no? <laughs> It's a sign. <laughs> So ayun na nga guys. Nandito na nga kami sa Jumbo, no? Bumili nga ako ng tart. Lagi nga may free na tinapay ito si Sarah kapag dinadala ko nga siya dito. So kahit yung mga ibang bata, no? Kapag uh, mga bata pa dito, so binibigyan din nila ng free na tinapay. Basta bibili ang nanay ng, ng cake o any dessert, no? So ito nga yung napili ko, no? Itong mocha. Hindi ko na alam yung mga pangalan. Wala naman nakalagay na pangalan. Basta, na, basta takot tingin talaga ako guys, no? So ito, very special ang kanilang mga cake. Sobrang, uh, sobrang mahal pero sobrang sarap. Yun, no? Worth it naman guys. Kaya kapag ako bumibisita sa mga kaibigan ko or may mga kamag-anak yung aking uh, partner, ito talaga yung binibigay ko. Very special kasi talaga. So after nga nan guys, ay umalis na rin kami ni Sarah.
So, thirty minutes by car. Ihahatid kami ng aking biyanan, guys. Every time po na pumupunta kami talaga sa aking kaibigan, lagi po kami hinahatid at kinakaon ng aking biyanan kapag hindi available ang ating papalay, no? So, kasama ko ang ating Disney Princess. Yun nga lang, guys, wrong timing talaga ang ating Disney Princess kasi nagpupo ba siya? So, naamoy ko sobrang, uy, kabaho. Uy! So, <laughs> galing kami guys sa, um, sa bakery kung saan kami bumibili ng uh, cake. Pero yung in-laws ko hindi bumibili doon kasi mahal. Mahal talaga ang cake nila guys kasi sobrang sarap ng mga tinitinda nilang tinapay. Uh, very special talaga. Even doon sa Jumbo may mga uh, ano naman, may mga bread, may mga may mga tart din naman or cake na tinatawag na tart kasi tawag dito. So, Um, mas cheaper. Two times uh, less yung price kumpara sa bakery. Sa bakery, three times yung mahal niya. Pero worth it talaga guys kasi sobrang sarap talaga ng cake nila. Eh, bumili ako ng tatlong piraso. <laughs> So, inabot siya ng almost nine euro. Pero mo tatlong piraso lang, nine euro na agad. So, isang isang kilong ano na yun guys, isang kilong uh, manok na yun, di ba? <laughs> Ganon kamahal yung cake dito. So, special kasi yung cake nila guys. At uh, as you can see guys, binigyan si Sarah kanina ng free na tinapay. Kapag may bata ka na dala, it doesn't matter anong age, um, pag pupunta ka doon, binibigyan nila ng freebies. Yan, binibigyan nila ng tinapay yung bata. Kaya gusto-gusto ko kapag pupunta ako doon, kasama ko talaga itong babaitang ito kasi nakakakuha na naman ng libreng tinapay. Oy. <laughs> Bihirang-bihira lang yan dito guys sa libre. Oh, saan ka pa? Oy. So, ayun nga guys. Um, papunta kami sa aking kaibigan. Uh, at saka guys, alam niyo ba, kahit ganun lang ang distance namin, pero bihira kami magkita kasi dito napaka-importante ng oras. Yung schedule talaga ninyo, hindi magtugma. Kasi ang mga tao dito workaholic. So, she's Filipino. Eh, dati rin siyang au pair and dito na rin nakahanap ng partner. May anak na rin siya. Matanda lang si Sarah ng eight months sa anak niya guys. So, mamaya makikita niyo sila. And, yun. So, ihatid kami ng aking biyanan doon ng mga bandang eleven kami alis dito. So, ganun talaga dito guys. Busy talaga. Kaya nga sabi ko sa isang video guys, hindi kayo basta-basta dito pwede pumunta sa bahay. Kahit kaibigan, kamag-anak niyo pa yan, kailangan ninyo ipaalam sa kanila, kailangan i-message, kailangan nyo makipag-schedule sa kanila kung available ba sila that time, that uh, moment. Kasi kung hindi guys, kabastusan yun at kawalan ng respeto yun sa mga Netherlands. Kahit na Filipino pa ang mga kaibigan ninyo, basta nakatira sa Netherlands, respect them. Kasi ganun dito guys. Ay, ang ganda ng panahon ngayon. Alam niyo ba, akala ko uulan ngayon. Kaya uh, sabi ko talaga kay Ling, uh, ihatid talaga kami ngayon kasi malakas ang ulan. Hindi naman pala. Sa phone ko lang talaga, up, hindi updated ang phone ko. <laughs> So yun. Ngayon paligid, ganda-ganda.
So, nakarating na kami sa bahay ng aking kaibigan, no? So, si Sarah, hindi nga maki- ayaw nga makipaglaro kay Sophie, no? So, nagpa, ano nga siya, nagpapasok nga siya dito sa baby box. <laughs> So, ilang pa nga ang ating Disney Princess kasi guys nga, kaya gustong gusto ko talaga may kalaro ang ating Disney Princess kasi nga, hindi nga siya sanay na makipaglaro. Hindi pa siya marunong talaga makipaglaro sa ibang bata kasi nga hindi pa nga napasok ang ating Disney Princess. So, ayun, maya-maya nga rin, uh, nagkasundo rin naman ng dalawa kasi itong dalawang ito, yan si Mami Joy, no?
So itong kanilang ah, pinapanood, no, si Sarah gusto Pepe, eh. Si ano, si itong ah, si Sophie eh, gusto Cocomelon. So hindi daw kasundo yung dalawa, nagtawa na lang kami dito ng nanay. <laughs> So dito pala kami magtanghalian at hapunan, no, ni Sarah, o sana all nakikikain lang, no. So ayun nga guys ang view. So after ng ano guys, andito nga kami, natanghalian na nga namin, no. Yung dalawa wala pa nga ulam, nagkaon-kaon na ng ano, rice. <laughs> Sabi ko talagang Pinoy kayo, no, rice is life. So talagang nag-anuhan talaga sila sa kanin, na gusto nila yung kanin, kanin lang kahit walang ulam, oy, okay na yan eh.